Ilang araw na lang, magpapasko na. Sa mga ninong, sa mga ninang, sa mga kumpare, kumare, mga kagala. Para po ito sa inyo. Makinig po kayo.
Magpapasko na. Para to sa lahat ng mga ninong at ninang ng anak ko. May gusto lang ako sabihin. Hindi niyo obligasyong bigyan ng mamahaling laruan o bigyan ng mamahaling damit o bigyan ng malaking pera yung anak ko taon-taon. Okay lang po. Nagpunta kayo ng binyag ng anak ko? Masaya na ako dun. Ayos na sa akin yun. Doon pa lang pinaramdam niyo sa akin na nandyan kayo para sa anak ko. Inimbita ko kayo, pumunta kayo. Mga ninong, mga ninang, baka kasi nauobliga kayo. Nakada na lang sasapit ang Pasko, kinakabahan na kayo. Iniisip niyo na kung paano kayo magtatago. Yun yung madalas na biruan, di ba? Kasi meron dito mga magulang na akala nila pwede na nilang gawing sponsor yung mga ninong at ninang nila taon-taon. Na parang responsibilidad yun ng mga ninong at ninang. Na parang obligasyon nila na magbigay ng pera. Nakakatuwa kung yung tipong yung magulang, masaya sila kung ano lang yung iabot ng ninong at ninang. Ma-appreciate na nila yun. Kasi para sa akin, kinuha ko kayong ninong at ninang hindi para bigyan yung anak ko taon-taon ng mga pera para manghingi ako sa inyo. Na uy, ilang taon na yung utang mo sa inaanak mo. Magbo-birthday yung inaanak mo, magbigay ka naman. Mare, pare, may gusto kasing ipabili yung inaanak mo sa akin. Baka pwedeng ikaw na muna yung sumagot. Total, malaki naman na utang mo sa inaanak mo. Biruang may halong pagseseryoso. Yun yung lumalabas sa bibig ng ibang mga magulang. Hindi ko nilalahat. Kasi alam ko merong mga magulang dito na okay lang sa kanila kahit hindi taon-taon makapag-abot yung mga ninong at ninang, baliwala sa kanila yon. Yung iba nga, kahit papano nakapag-abot yung ninong at ninang nung taon na yon, pero hindi masyadong malaki. Kasi mahirap lang si ninong ngayon eh. Hindi ganun kalaki sinasahod ni ninong ngayon. Marami ding responsibilidad. Pero yung ninong at ninang na yon, kapag may problema yung inaanak nila, nandun sila para gabayan. Nandun sila para suportahan. Pero hindi nga kasi yun yung gustong matanggap ng mga magulang mula sa kumare at kumpare nila. Kasi itong topic na to, hindi to madalas pinag-uusapan. Kahit naging mabuti kang ninong sa inaanak mo, ginabayan mo, pero hindi ka nakapag-abot ng Pasko, o maliit lang yung naabot mo, asahan mo yung iba dyan sasama pa loob sa'yo. Ang kuripot mo naman, ninong! Totoo, di ba? Bakit nga ba ako kumuha ng ninong at ninang? Bakit kayo yung pinili kong ninong at ninang? Kasi naniniwala ako na may maituturo kayong maganda at tama sa anak ko. Gagabayan niyo siya. May lesson kayong maituturo sa kanya habang lumalaki siya. Isa kayo sa magiging gabay niya para maging mabuti siyang bata. Hindi ko kayo kinuha dahil mayaman kayo. Hindi ko kayo kinuha dahil may pera kayo. Hindi ko kayo kinuha dahil maganda yung trabaho niyo. Kasi may mga ninong at ninong ako dyan, simple lang, parang ako lang. Pero kinuha ko sila. Bakit? Kasi alam ko mabubuti silang tao. Na kapag lumapit sa kanila yung anak ko, hindi mapapariwara yung anak ko. Bagkus isa sila sa makakadagdag ng kaalaman para mas maging mabuting bata yung anak ko. Okay na ako dun. Ako, ganun ako mag-isip.
Ewan ko yung iba. Pero alam ko maraming gantong mag-isip na magulang na hindi nila tinitingnan yung ninong at ninang nila kesyo mayaman, kesyo maraming pera, na kaya nila kinuha ang ninong at ninong yun kasi sigurado sila na makakapagbigay ang ninong at ninang taon-taon ng mga mamahaling laruan, ng mga magagandang bagay, mga material na bagay, malaking pera. Kinuha nilang mga ninong at ninang yon dahil alam nila na yung mga taong yon mabubuting tao. Alam nila na anytime na lumapit man dun sa mga ninong at ninang na yon yung anak nila, hindi sila babaliwalain. Papangaralan sila, gagabayan sila, tutulungan silang mas maging mabuting bata. Hindi naman talaga masama kung hindi makapagbigay taon-taon. Minsan, mamiss mo yung isang taon, di ka nakapagbigay sa inaanak mo. Di ka masamang tao dun. Di mo obligasyon yun. Ang masama, kinuha kang ninong at ninong, pero puro katarantaduhan yung tinuturo mo sa bata. Nakuha mo? Advance Merry Christmas! Baka nakaka-relate ka, pwede mong i-share tong video na to. Let's go and peace out!
Kaya may nag-request, ninong at ninang naman sa binyag ng anak nyo. Guys, ito po ang mga importanteng huwag na huwag nyo kakalimutan pag kukuha kayo ng ninong at ninang sa mga anak nyo sa binyag. Number 1, yung kukunin nyo dapat na ninang at ninong, kilalang kilala nyo siya dapat. Matagal nyo na ba yan na kaibigan? Kapatid nyo ba to? Pinsan nyo ba ito? Kumbaga, kilala nyo ang buong pagkatao nitong tao na kukunin nyo dahil number 2, siya ang napipicture out nyo, na i-imagine at deserving na possible na magiging pangalawang magulang ng anak nyo. Dahil number 3, in cases na may mangyayari sa inyo, siya ang pwede nyo mapagkakatiwalaang mag-aalaga, tatanggap, hukupkop, at mag-aalaga ng inyong anak. Yun po ang purpose ng ninong at ninang. Godparents nga eh. Second parents sila na pwedeng alam nyo at the back of your mind, in your heart of hearts, these are the people that I can trust. Na pwede kong iwanan ang aking anak ng kanyang buhay, ng kanyang future, at magpoprotekta sa kanya for the rest of her life kapag in cases lang na mawala ka o may mangyari sa'yo. Yan po ang purpose ng godparents or second parents. Baka nga mamaya pag nangailangan yung anak niyo, hindi niyo mahanap yan eh. Tsaka kapag may kailangan yung anak niyo, nasan siya? Tsaka hindi niya naman pala kilalang kilala yan. Baka ultimong apelyido at middle initial, hindi niyo alam. Ganun pong pagkuha ng ninong at ninang sa mga anak. Hindi yung, pare, ninong ka, o mare, ninang ka, kapitbahay mo lang or kaklase mo lang. Ano ba yan?
Kaya fourth, pwede kang tumanggi in our case ha. Kasi kung hindi mo naman kaya ang responsibility, kung hindi mo kayang harapin, hindi mo naman pala kayang akuin pag kinuha ka na ninong or na nina. Kasi it's really a big responsibility. Hindi yung akala nyo ba humawak lang kayo ng kandila sa simbahan at nakikain? Hindi po ganun ang pagiging ninong at ninang ng isang bata ha. It's a very big responsibility. Pag in cases na kailangan na ang pagiging ninong at ninang nyo.